Yo, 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 mga do. So, nandito tayo, harvest tayo ng ating talong. Ito guys, yung isa kong talong, no, papakita ko lang sa inyo kung paano ako nagfer-fertilize ng talong. So, yan, sa paligid niya may mga, yan o, mga dahon-dahon na ganyan para hindi tubuan ng damo. At the same time, eto na tayo guys, no. Yung ilalim niya, medyo paluwagin niyo muna ng konti kasi ayan yung iba niyang ugat, oh. Nakikita niyo ibang ugat ng talong, nandiyan dyan. Ito, sa nakikita niyo sa akin sa mga video ko, ito po yung hasang ng isda, no. Uy, naparami, sayang. So, yan yung hasang ng isda nyo guys. So, pagkalagay nyo niyan, lalagyan nyo ng ganito, lupa, no? Para hindi talaga siya mangamoy masyado. Kasi nga, yung mga problema mo dito, yung mga possum, ito yung hasang ng isda mo. Tapos, ito, meron tayo ditong mabigat na, ano rin, paso na merong halaman. Ayan, dyan tumutubo yung ating ano, ang tawag dito, guyabano, no? Importante yan. Yan siya, tatakpan mo siya dyan. Ipapakita ko sa inyo yung iba pa nating talong. Kaya yung talong ko guys, ang bilis lumaki, ang bilis nila magbulaklak kasi ang pataba ko dyan isda. Tulad dito, meron ako ditong timba na naman dyan. Ito rin, oh, meron dito tayong paso dito. Meron tayong bagong talong dito na nakatanim. Yan siya. So, ang ginagawa ko dyan, yan. Hukayin muna natin to para hindi ka hukay ng hukay mga do. Lagay mo lang yan siya dyan. Kasi delikado yung mga ibang mga possums o kaya may, dito kasi sa amin may bear. Teka lang, tanggalin nga natin itong dahon niya. Baon din natin sa lupa yan. Yan. Takpan nyo muna ng konti, ganyan, para hindi talaga siya umamoy. Kasi may tendency na makalkal siya ng mga possums o kaya kung may aso man kayo, ganyan. Tapos, itabunan mo ulit siya ng ganito, ng mabigat na paso. Yan, para malaman mo rin kung may kumalkal sa kanya. Tapos, ibalik mo siya sa ganyan, yung itakin mo rin siya sa lupa. Para sure ball, yung singaw niya, hindi siya sisingaw yung amoy niya habang nadidecompose siya. Pakita ko sa inyo yung talong ko guys, no. Ito siya, oh. Ayun, oh. Ngayon, first time natin mag-harvest ng talong. Ayun na yung talong natin mga do. Ang laki nito, oh. Oh, man. Harvestin na natin habang baby pa kasi masarap yung talong. Ito, mas malaki yata to. Harvestin natin yung pinakamalaki. Ito, mas malaki, oh. Ayun siya, oh. Mas malaki yung talong dito, guys. Ito yung tinatawag nilang Japanese na talong. Hindi ako nabili nito sa store kasi pag sa store ka bumili, aray, talas ah. Meron ano, unang-una, ang laki-laki ng store dito, consume yung buong oras mo. Second thing, apakamahal. Kaya ang ginagawa ko, tinatanim ko sila dahil masarap to sa Parmesan cheese. Yes, yung lalagyan mo ng marinara sauce, i-bake mo, or the same thing, yung traditional nating Filipino pagkain na binagoongang talong. Sandali, ang hirap niyang hilain ah. Sandali ha.
At the same time guys, kung masyado kang nag-experiment, meron din dito nga, yan oh, yung puting talong. Dito to sa Amerika. Tinry ko lang kung anong lasa. Nakikita ko to sa mga cooking show. Mukhang masarap din talaga to. So, saka natin harvestin pag marami na. Yan o, meron din ako dyan, yan paso. Dyan ko rin nilalagay yung mga isda. Most likely, isang buong isda talaga nilalagay ko. Yung mga isda na hindi ko type. Ipapakita ko naman sa inyo dito kasi mas may malaki akong hukay dito. Ayun yung malaki nating hukay. Yan o, yung timba nating malaki doon. Yan, mas hinuhulugan ko yan ng malalaking isda. Yung mga hindi ko type na isda. Ito talaga ang mas napakalaki. Grabe. Ayun siya oh. Ayun yung talong mo na ito oh. So, ang sarap mag-harvest. Second thing, sa sobrang sarap din, masarap din yung hina-harvest mo. Second thing ay nakakatipid ka, no? Kapag nagtatanim ka ng sarili mong pagkain. The same time, di ka nagkukonsume ng oras kasi ang laki-laki ng supermarket dito, bago mo pa mahanap yung mga dapat mong bilhin, nakagastos ka pa ng mas malaki. Imbis na maliit lang yung gagastusin mo, ang endo, mas malaki yung nagagastos mo kasi ano, siniscattered nila yung mga pagkain para may mas mabili kang iba. Meron din tayo ditong Baguio beans, ayan, napakarami din nating Baguio beans dito. Grabe. Hindi ka rin magkanda ugaga sa dami ng harvestin mo, no? So ito na yung secret talaga ng talong. Isda lang ang katapat.